Sa barbecue ni James.
Tama, trabaho pa, babarbecue pa puta.
Yan, tinda niya.
Mga idol, kagagaling na natin sa...
Yan. Ah.
Kagagaling natin lang sa trabaho, mga idol. Bili na kayo sa barbecue namin, mga idol.
Trabaho.
Ito pag ano, pag gabi. Pag gabi, kailangan meron tayong negosyong ganito.
Tindahin, tindahin.
Nagtitinda tayo.
Paubos na, paubos na, paubos na lang, paubos na.
Punta lang kayo dito, mga idol, sa ano na Bilgara. May compound sa malapit lang sa Prensa Court, mga idol. Ito, mura lang tong mura lang to mga ano.
Mara.
Mura lang to mga ito, mga idol. Ah, masarap yan. Pag natikman mo yan, parang mat- napatitikman mo rin ako yan, masarap yan. Mas masarap pa sa akin. Ah, mga idol, ayan sila. Ito yung ulo, laman, dugo, paa. Saka ano, yung isaw. Ito kamot. Pag makati, kamutin yung likod, mga idol. Punta na kayo dito. Masarap ang ano namin dito. Pwede isang order.
Yan, konti na lang tinda niya.
Lumogi niya.
Ayan.
Ah, wala tangalango yan, oh.
Ay, ano, ano, ano.
Pwede, pwede.
Vlog ah. Vlog na ngayon para makita kung ano yung mga tinda rito eh. Wala pa yung lugaw niyan.
Wala pa. Pag may, titinda pa tayo bukas ng lugaw, saka ano, yung sopas, mga idol. Ayan na.